So yung pagpasok mo agad ng lihim na batis, yan. So nandyan yung mga rates nila mga tol. Ha. Kayo na lang bahala dyan kung pag nabasa nyo to mga tol. Eh. May kubo agad dito. Oo. Tapos to parking area. Tapos may mga kubo dun dun. Yun may mga kubo rin. Ah, dito kami nakaparada mga tol. Ah, weekdays kasi kaya ano, kami lang yun nandito. Tapos meron din dun sa baba yan mga tol. Yan. Ganda oh. May mga kubo-kubo, bahay-bahay din, mga cottage nila yan. Mga overnight yan, mga overnight. Pwede mag-overnight dito. May kuryente pero walang internet. Yan. Yung cottage banda doon, yung maingay. Ano yung family yan. Yan. So marami rin swimming pool. Oh, oh ganda rin oh. May mga swimming pool din dito. Yan. Tapos may mga kubo. Oh, may rate na rin yan, yan mga tol. Yan. Pasok mo mga nandito na. Yan. Oh, may overnight pala no? Night tour. Ayan, panoorin nyo na lang yan. Pwede makabili. May yelo ba rito kuya?
Hmm?
Yelo.
Meron po.
Magkano yelo?
Sampo po yung buo.
Ano yun? Yung, yung, yung basag na wala?
Yung pang... Wala.
Ah, buo lang. Sige, buo na lang, buo. Ah. Available to.
Te.
Mga pagkain din pala rito.
Buo daw na yelo.
Di ano, tsaka M P Light. <laughs>
M P Light isa, tsaka buong yelo.
Ah. So may mga alak sila dito kung gusto nyo. Ayan, may alak dito.
M P Light.
Hindi bawal ng alak, no? Anong, anong ibig sabihin na fifty pesos kaya?
Pag may alak ko kayong...
Dala. Eh, wala kaming dalang alak. Dito ay bibili.
O, wala po.
Wala kaming ganyan.
Wala po.
<laughs> Okay.
Pag doon kayo po sa labas,
So kahit gaano karaming alak ng dala mo, pwede.
di, labang isang alak po.
Ah, per bottle to.
Mm po.
Yung per bottle, tanga naman, di binasa. <laughs> Ano na, ano te? Ah, Alfonso pala.
Ay, ano?
Ayaw ni master ng ano. Ganyan. Yan. Magkano po yung Alfonso?
three eighty po, sir.
three eighty, sige. Walang libreng yelo yan.
Wala po, sir.
<laughs> Magkano to yelo?
Sampo.
Oh, sampu rin. Mahal din yung yelo. Oh. Bibiyakin pa to. Oh. Tas tubig. Diba? Yung tubig te three hundred. Ano?
Yung tubig po, sir, two hundred.
Kasama na yung ano?
Ah, tsaka pag sa uling.
Wala, ibabalik rin po sa iyo, sir, yung, yung one hundred pag uwi mo ninyo.
Bote. Yung one hundred. Oo. So, may deposit pala yon.
Ng isang daan po.
Mm.
Ayan.
Christian, bigyan mo Christian ng tubig.
Ibig sabihin, nag-iihaw kayo, te?
Oh,
Siya po, sir.
Ay, ikaw?
pwede mo magpaihaw. Oh.
Ah, pag nagpaihaw, ito, ganito, meron pa rin liempo, bangos, tilapia.
Oh, bangos. Ah.
Pwede pala kayo magpaihaw dito. Ayan.
Makuha ka na po, sir, ng tubig.
O, kukuha na sana ako eh. Doon na lang bayad, ba pwede?
Oh, sige na po, mamaya. Mamaya na lang po bayad, sir.
Oo.
Oh, may sukli ka pa ng sampu.
Oo.
Ano po?
Oh, ito yung ano to?
Yung sa deposito po. Sa tubig, water jug.
Ng, ah, ito. Oo.
Pagbalik mo po yan, ibabalik rin sandaan.
O, yung sandaan, okay. Pero bayad na ako rito, te, ah.
Um, um po, oh, na may sukli ka pa po ng sampu.
Ayan. Yung, yung sa ano na lang.
Bayad na tong tubig, te.
Oo, eh, wala pa, mamaya na lang.
Dala pa, doon natin babayaran.
Um, two hundred po.
Ah.
Oh. Sige po, sir.
Sige po. Ayan yung tubig. Diyan, diyan lang sa ano.
Saan ba ito dalhin? Sa Batis?
Mm. Diyan sa ano, cottage doon. Oh, pa <laughs> dahil nauhay na si Master, gusto niya daw to pang mumog. Mga tol.
Hindi.
<laughs> Ayaw niya, para malakas tayo, hindi tayo basta-basta, may Alfonso tayo eh.
Eh, picture natin itong Alfonso.
Oh.
Hindi basta basta.
<laughs> Oh, marami itlog oh.
Hmm. Basta kumain kayo.
Talat na.
Ayon sa...
Ano pa to? Ba babasagin pa to?
Anong babasagin? Basta luto na yan.
Ah, luto na yan, okay.
Parang balat na, no?
<laughs>
Nawaw, nawaw ano?
Wala po na eh. Mat na yung kulay eh, no? Ano, mat na yung kulay ng itlog mo, Elsa. <laughs> Ah, sir. Yun, oh. Yung pamatay, oh. Nakamarinit pa't kahapon pa to na marinit eh.
Oh, yes.
Yan, oh. Tapos may sausawan pa yan.
Muntik mo na maalam yung barbecue kaso may kulang.
Yan, oh. Yun!
Hmm.
Sausawan. Yun. Today's video, uh, dito tayo sa loob ng isang batis, no? So, hindi mo natin sasabihin kung anong batis to kasi medyo sikreto to, mga tol. Tagay muna tayo. Ah! At dahil sa, sa sobrang sikreto nito, halos wala kang makitang tao rito. Yan. Yan. Tulog. Yung matulog. May paa doon, tulog. So, kapag dito kayo pumunta, halos kadalasan sa inyo rito, matutulog lang kayo. Ayan, may dalawa rito. Ayan, may dalawa doon. So, ang lalayo ng mga tao, mga tol. Ayan. Tapos, doon may makikita ka rin mga tao ron. So, ngayon, mag-isa lang ako dito. At saka yung kasama kong tulog. So, yung pagod dyan, huwag nyo, huwag nyo intindihin yan, mga tol. Ayan. Nandito tayo ngayon sa isang lihim na batis. So, ang gagawin natin dito ngayon, ibubulgar natin kung anong mayroon dito sa lihim na batis. Unang-una, ah, hindi siya searchable. So, pag sinearch mo siya, ah, doon ka lang sa bungad kasi walang internet dito. So, pag nandito kayo, wala kayong chat, wala kayong something, walang tawag, kasi walang internet. Walang wifi, yun.
Uh, walang istorbo sa madaling salita. So yun. Ang mangyari yan. Ang sweet nila, di ba? Yung dalawa doon, may sweet, no? So yun. Tapos ako, mag-isa lang ako dahil siyempre wala akong, kasa wala akong kasamang partner ito. Shout out kay Chloe, Bibi Chloe. Pasensya na hindi nakasama. Kay Ma'am Cheng, ha? Sa aking be. Next time, sasama tayo sa mga rides yan. So nakikita niyo yung tulog yan. At saka yung paa na yon. Si Sir Francis yun. Yan. Magjowa yung dalawang yan, ha. Yan, magjowa yan. So single ako ngayon nandito. Yan. Ito yung mga pool na halos wala nang laman, no. Yan. So hindi na ginagamit tong pool na to. Ah, tapos may pool pa doon, hindi rin ginagamit yon. Mga pool doon. Oh. Tapos halos walang tao. Yan. Dahil sa sobrang lihim nito, parang hindi na masyado nakikita ng mga tao. Yan. Walang tao, di ba masyado.